Alam nyo ba kung paano mag-pruning? Hello mga ka-agri! Ngayon ipapakita ko po sa inyo yung iba't ibang paraan ng pagpupruning sa iba't ibang klase ng mga gulay tulad ng talong, ampalaya, sitaw, sili, pipino at iba pa. Coming up! Ipapakita po namin sa video na to kung paano ginagawa yung pagpupruning para mas maintindihan po natin kung aling parts ng halaman yung inaalis natin at ano ba yung objective kung bakit tayo nagpupruning sa mga tanim nating gulay. So nandito po tayo ngayon sa aking backyard kitchen garden. Ito po yung section na three-layered garden. Meron tayong tanim sa baba, sa gitna, tsaka sa taas. So ngayon ipupruning po natin yung ibang mga gulay dito. So ipapakita ko sa inyo isa-isa, no, para maintindihan natin kung bakit natin inaalis yung particular parts ng mga halaman. Unahin po natin dito sa tanim nating ampalaya. So dito po sa ampalaya may dalawang klase ng pagpupruning. Meron tayong tinatawag na single vine method. Yung isa lang po yung uh, ititira natin na vine, main vine yan, galing po sa baba hanggang sa taas. Tapos doon natin siya pakakapalin sa ibabaw. Yan po yung single vine method. Meron din pong method yung multiple vines naman. So pararamihin natin yung kanyang vines mula po dito. Habang umaakyat siya, marami na siyang sanga. Yan po yung tinatawag nating multiple vines. So para po dumami yung sanga ng ating ampalaya, ang una nating aalisin, pag meron na po kayo nabilang na walong dahon mula po doon sa pinakababa, bilang lang kayo ng eight pieces. So mga ganito pa lang po yan kataas. Putulin nyo na po yung pinakatalbos. Pag inalis nyo po yung talbos, lahat po ng mga nodes, ito, yung pinakabalikat ng mga dahon, dyan po lalabas yung mga side shoots. Ginagawa po itong multiple vine method pag yung trellis nyo po ay vertical lang, wala kayong paggapangan sa ibabaw. Para kumapal at dumami yung kanyang sanga, marami po kayong ma-harvest. Yung single vine method naman, kung meron po kayong paggapangan sa ibabaw, doon nyo po siya pakakapalin. So lahat po ng umaakyat, inaalis po lahat ng mga side shoots, mga dahon, para doon siya magkapal sa ibabaw. Pero dito po sa tanim kong ampalaya, maliit lang po kasi yung trellis ko sa ibabaw. So pararamihin ko na lang yung kanyang side shoots, kaya inaalis ko po yung pinakatalbos. So pag inalis natin yung talbos, mapipilitan pong mag-produce ng side shoots o sanga yung ating tanim na ampalaya. Kaya po nire-recommend na at least eight to ten yung nodes o yung dahon bago tayo mag-pruning para mas marami po yung chances na tumubo yung mga sanga ng ating ampalaya. Kung dalawa lang yung dahon at nagtoppings na tayo, dalawa lang din po yung sanga na itutubo. So tulad po nito, yan, may tumutubo na since inalis natin yung pinakatalbos. Pag single vine method naman, Uh, inaalis natin lahat po ng mga dahon na nandito sa lower part. Kinakalbo po yan. So kahit po dito sa multiple vines, maganda rin na malinis po yung ilalim. Alisin natin yung mga excess na dahon, yung mga matatandang dahon para ma-improve po yung airflow sa ilalim, mabilis matuyo yung surface at hindi po siya pamahayan ng mga fungus. Kasi yung gustong tirahan ng mga fungus maliban po sa acidic na environment, yung mga lugar po na mamasa-masa. Kaya mapapansin po natin pagka umulan, katatapos ng ulan, uh, madalas po umaatake yung mga fungus kasi medyo uh, mamasa-masa po yung mga surface ng ating garden. Kung napansin nyo po wala namang sira yung mga dahon, aalisin nyo lang yung mga matatandang dahon, pwede na natin siyang iwanan dyan sa ilalim ng ating garden. Pero kung may mga fungus siya tulad nito, may kulay dilaw, huwag nyo po siyang hahayaan na mapunta dyan lang sa ilalim kasi pwedeng kumalat yung mga fungus dun sa inyong tanim. Pero kung wala namang sira tulad nito, babawasan lang natin siya para magkaroon ng airflow. Okay lang po na pabulukin natin dyan sa lupa. Sabi nga nila, yung pinaka-best na fertilizer para sa mga halaman, yung galing din po sa kanila. So alisin lang natin yung mga dahon para mabilis din po siyang lumaki. Tapos yung mga nutrients, mapupunta na po dun sa kanyang mga talbos, tsaka sa mga bunga. So ito po nagsisimula na siya magbulaklak. Yan. So maliban po dito sa mga dahon, maliban po sa may mga sirang dahon, inaalis din po dito yung mga payat na side shoots. So tulad po nito, ito, itong vines na to, payat, pwede natin siyang alisin. Tapos pwede rin natin siyang uh, lutuin, ihalo po sa munggo. Dito naman po tayo sa sitaw. So sa sitaw, ang ginawa ko rin dito, nung malaki na pinutol ko po yung pinakatalbos. Kaya nagkaroon po siya ng mga maraming sanga dito banda. Ayan, may panibagong sanga, merong sanga dun sa ibabaw, pati dito. So tinapings ko siya. Nagkaroon po ng mga additional vines yung tanim nating sitaw. So yun po, pwede tayo mag-toppings. Then, pwede rin tayo magbawas ng mga dahon. Ayan po, ito po may mga leaf miner. Kailangan natin mapigilan yan kasi hindi po yan mawawala hanggat hindi natin makokontrol yung pagkalat ng leaf miner. Pwede natin siyang alisin at sunugin po natin itong mga dahon na may mga leaf miner. Ayan. Pwede rin po natin silang pisil-pisilin para mamatay po yung mga larvae. Ganyan. Ito palang tanim natin sitaw, nagbubulaklak at nagbubunga na po. Ito, meron na tayong uh, haharvestin na na sitaw. Parang kailan lang po tayo nagtanim nito. Ngayon meron na tayong mapipitas. So, dito naman po sa talong, ayan, may tumama pong sakit dito sa talong ko, kaya binawasan ko po siya ng mga dahon. Inalis ko po yung may mga sirang dahon kasi kumakalat po yung uh, sakit, no? So, gupitin lang natin.
So nakakatulong din po ito para yung mga nutrients mapunta na lang po doon sa mga bunga. So ito po, ayun, matagal na po itong talong na to. Ito yung na-feature natin nakaraan na matandang talong na pinruning natin, pinabata. So ngayon, ayun po, may mga bago na naman siyang bunga. So although maliliit na yung iba, pero na-harvestan pa rin po natin. So sobrang tagal na po nito. Mahigit taon na, parang magdadalawang taon na, pero ang dami niya pa rin pong bunga. Ayan oh, kumpul-kumpul. So ito po magkakatabi pa. Ang ginagamit ko lang na fertilizer dyan, ito. Itong ating swamp fertilizer. Ganito po yung ginagawang topping sa talong. Bilang lang po kayo ng eight to ten na dahon mula sa baba. one, two, three, four, five, six, seven. So kulang pa. At least walo hanggang sampu bago natin aalisin itong talbos para maraming sanga yung tumubo. Hindi siya mataas pero malago po yung tanim nyong talong. Mas matibay po siya compared sa matataas na puno ng talong. Pwede rin po yung letter Y na pruning. Hahanap kayo dun sa seedlings nyo ng letter Y. Tapos mula dun pataas, yun po yung iiwan ninyo para tumibay yung inyong tanim. So dito naman po tayo sa mga kamatis. Ito po yung ating cherry tomato. So i-share ko po sa inyo yung kaibahan nitong nasa lupa tsaka ng itong nasa container. Itong nasa container, ito po yung pinruning natin nakaraan. Binawasan po natin ng mga dahon. Itong nandyan sa lupa, itong mga cherry tomato na yan, wala po tayong ginawang pagpupruning dyan. Hinayaan natin siyang magsanga. Pero mas marami pa rin pong binubunga itong nasa container, kahit po limited yung nutrients na nakukuha niya dyan sa paso. Kasi yung mga dahon po na sobra, inalis na natin. Nag-iwan lang tayo ng konting dahon. Ayan. Para makagawa pa rin siya ng sarili niya pagkain. So ito po, tuloy-tuloy. Ilang beses ko na po ito naharvestan. May mga bunga pa. May mga hinog pa po dito. Pero itong mga nandito sa lupa, although mataba sila, pero mas konti yung kanyang bunga. Pero kung di nyo naman kailangan ng sobrang dami, pwede nyo na siyang hayaan. Pero pwede rin natin siya i-pruning kung gusto natin na tulad dito sa isa na dumami pa yung kanyang bunga. Tapos, ang pwede din natin i-pruning dito, yung may mga sirang dahon. Yan o, nagkakaroon po ng paninilaw. Pwede po yan fungus. Alisin natin para hindi magkahawa hawa yung mga sakit dito sa ating kamatis. Ayan. So, inaalis din po yung mga dahon sa lower part para magkaroon po siya ng airflow, no? Ganun din, para hindi siya tubuan ng mga fungus. So, trivia lang po. Ito yung tinatawag nating side shoot sa kamatis. Ito po yung kanyang main vine. Tapos, ito yung pinakadulo niya. May tumubo po dito na side shoots.
No, yan, suckers na tinatawag. Ito po pag medyo malaki na ng konti, pwede natin ito i-cut. Tapos pwede natin siya i-propagate. Pwede natin siyang itanim ulit at magiging panibagong planting materials. Dito naman po tayo sa sili. So dito po sa sili, ang maintenance ko lang na ginagawa, inaalis ko po yung may mga sira na dahon para hindi kumalat yung sakit. Yan. Ito po na pruning ko nung maliit pa, kaya nagkaroon siya ng maraming sanga dyan sa gitna. So ito po, uh, kaka-pruning ko, kaka-apply ng swamp fertilizer. Ito po yung naging resulta niya ngayon. Mas marami pa yata yung bunga niya kaysa sa mga dahon. Then trivia din po, para tuloy-tuloy yung pagbubunga ng inyong mga tanim, kailangan lagi nyo po siyang hinaharvestan. So ito po mga hinog na, pwede na itong pitasin para tuloy-tuloy po yung kanyang pagbubulaklak. By the way, yung bulaklak po ng mga sili, kamatis at talong, yung male and female reproductive organ nandun po mismo sa iisang talong. So pwede nyo po yan i-brush ng maliit na pang-brush, pwede rin ng cotton buds para po mahalo yung pollen at mabuo yung mga bunga. Pwede rin po siyang i-shake ng konti, alugin yung puno para mahalo yung pollen, or pwede natin hayaan yung nature, yung hangin, yung mga bees na mag-pollinate po sa mga bulaklak. Ito po yung tanim kong Taiwan chili. Ito matagal na siyang nakatanim dyan sa container. Ah, inalis ko na po yung mga sirang dahon, kaya konti na lang yung dahon. Tapos tumutubo po yung mga bagong dahon ulit. Pati may mga bago na naman siyang bulaklak dun sa taas. Ito po. Ayan, dahil po yan sa pandilig natin na ginagamit, yung swamp fertilizer. So, nabubuhay ulit itong tanim natin. So, nagiging healthy siya. Kaya ngayon nagbubulaklak na naman itong Taiwan chili natin. So, pag pruning naman ito, nung maliit pa, tinapings din namin. Kaya makita nyo po marami siyang mga sanga. So, yan po yung isang resulta pagka tinatoppings natin yung mga seedlings. So, pag meron na siyang eight to ten na dahon, alisin yung pinakatalbos, tutubuan yan siya ng maraming sanga. So, kahit maliit lang siya, mababa, kahit nakatanim sa container, marami siyang sanga. So, marami po siyang ibubunga. Ito naman po yung tanim kong blue ternate. So, meron po siyang bilog na pagapangan. Tapos, meron po ako nilagay dito na one point five plastic bottle. Diyan po nakatanim. Tapos, ito po yung, uh, gagamitin niyang pagapangan. So, para bumilog siya pagka makapal na. So, ito po may mga bulaklak tsaka may mga bunga na nga. So, para po kumapal yan, kailangan din natin alisin itong mga talbos. Gupitin din lang po natin yung pinakatalbos niya para tubuan pa siya ng maraming uh, sanga, no, side shoots, hanggang sa mabalot niya po itong wire na to. So ang ganda niyang tignan, bilog siya tapos marami siyang mga bulaklak na kulay blue. So, ito naman po yung siling haba. Ito naka Y pruning lang. Dalawa lang po yung sanga nito mula dito sa kanyang puno, nag letter Y. Tapos hinayaan ko na po siyang kumapal. So mababa lang po ito, pero madami po yan siyang bunga. Kanina nakapag-harvest na ako ng siling haba. Tapos marami pa siyang mga bulaklak. So dito po, alisin lang natin yung may mga sira. Yung mga dahon na naninilaw, may kakaibang kulay sa dahon, gupitin lang po natin. Tapos kung may sira, i-dispose natin ng maayos. Ayan. So ito po maliit lang siya, ilang feet lang siya, pero ang dami niyang mga bunga. Ito po yung tanim kong pipino. So ito po maliit pa lang siya. Pwede tayong mag-toppings kung gusto natin maraming sanga. Pero hayaan ko na siya na single vine lang para hindi po sumukal dito sa aking trellis. Ito ng ampalaya na lang yung pakakapalin natin. So ito po may mga sira, may mga kinainan yung dahon. Babawasan ko lang po siya. Ayan, tapos alisin natin yung mga dahon sa ilalim para ma-improve po yung airflow. Hindi basta-bastang matuyo yung pinaka-surface dito sa ilalim. Ayan. Ito parang limang pirasong puno. Yan, actually anim, pero may kumain po dun sa isa kaya namatay yung isang uh, tanim na pipino. Ayan. Ayan. Kung gusto natin itong kumapal at dumami yung kanyang side shoots, so bilang lang po kayo ng eight to ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So ito po pwede na natin alisin itong pinakatalbos niya. Pag inalis niyo po yan, tutubuan po siya dito ng maraming sanga. So hindi ko na siya aalisin kasi marami naman akong tanim na pipino. Ang objective ko po dito, magparami ng bunga sa pinaka main vine niya lang. Doon natin siya patutubuin. So i-control natin yung uh, bunga nitong pipino para magaganda at malalaki yung kanyang bunga. Tapos ito yung ating pakwan, maliit pa. Tinanim ko lang siya sa container. Tapos itong herbs natin, itong dill, medyo makapal na, pwede ko siyang bawasan para hindi niya naman tumatakpan itong tanim nating pipino. Tapos ito, pwede pa natin ito itanim. Alisin nyo lang po yung mga dahon dito sa bandang baba. Yan. Tapos pwede natin siya i-propagate, pwede nyo siyang itusok lang sa lupa at mabubuhay po itong mga dill na pinutol natin. So, ito naman po yung tanim nating Red Lady, yung pinunla natin nakaraan, yung pina-seed germinate po natin. So alisin lang natin yung mga dahon na may mga sira para hindi na mahawa. Yan. Okay lang yung mga nasa lower part, alisin.
Yung mga sira yung mga dahon. Tapos mayroong puti-puti. Alisin natin yan. So ito naman po yung ating okra. Nakasurvive na siya kasi naaarawan na. Nung una po hindi ito nakakakuha ng sikat ng araw kasi natatakpan po ng building yung sikat ng araw. Pero ngayon dito na po galing yung araw pag umaga. So nakakakuha na rin sila ng uh, sikat ng araw. So gagawin po natin dito, alisin lang din natin yung mga dahon sa baba, lalo na yung may mga sira. Tapos trivia lang, ang bunga po ng okra, tumutubo po yan dito sa mga bagong tubong dahon. So pag yan harvest na natin, may tutubo na bagong dahon, doon naman lalabas yung panibagong bunga, tapos may tutubo na dahon, doon naman ulit lalabas yung susunod na bunga. So dito po sa baba, hindi na yan tinutubuan ng bunga. Doon lang po sa bagong tubong dahon. Dito naman po sa tanim nating alugbate, ganun din, nagtoppings din po ako. Inalis ko yung mga talbos, kaya dumami po yung kanyang sanga. Ito po sobrang kapal na nito kung hindi ako nag-harvest. Sobrang dami niyang dahon nakaraan. Ang dami ko na pong napitas dito. So ngayon mini-maintain ko na lang. Inaalis ko yung may mga sirang dahon para hindi na kumalat. Para lumago siya, alisin niyo lang yung mga talbos. Then trivia lang din, para po tumagal yung buhay ng inyong alugbate, kailangan alisin natin itong mga bunga niya, itong mga buto na to. Kasi pag hinayaan natin yan mahinog, tumatanda na yung tanim nating alugbate. So kailangan alisin natin yung mga seeds na yan. Huwag po natin itapon, pwede natin siya ipunin at ilagay sa ating swamp fertilizer. Dagdag pa po itong uh, nutrients dun sa ating ginagawang fertilizer. So ito naman po yung tanim nating kalabasa. Ayan. Dalawang puno po ito. So kung gusto natin kumapal, pwede natin i-toppings, pero maliit pa kasi siya. So gagawin lang muna natin dito, alisin natin yung mga sirang dahon. Then trivia lang din, pag malaki na po yung inyong kalabasa at mahaba na, pwede nyo pong tabunan itong, itong pinaka main vine niya. Yan, may mga tinik na yan. Parang sa kamatis din, pag yan nakabaon sa lupa, tinutubuan din ng ugat. So pag mahaba na yung inyong kalabasa, tabunan nyo po ng lupa, tapos tutubuan niya ng ugat, magiging dalawa na yung tanim nyong kalabasa. Yun po yung isang technique na natutunan din namin sa mga farmer. So ito po yung ating section na tinola. Meron tayong tanglad, meron tayo ditong luya, meron tayong papaya, may sili tayo doon at malunggay. So sana po nakatulong information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!